Mainit na usapan sa Mobile Legends Pro Scene ang tungkol sa pag-ipit ng players ng isang organization kung saan tila pinipigilan ng mga players na lumipat sa team na gusto nila. Sa Facebook post ni Blacklist International Coach Bon Chan, sinabi nito na may mga manlalaro na gusto nang kumawala sa isang team. Pero ang organization ng player nagbibigay ng presyo na ayaw magpa-buyout. Hirit tuloy ng batikang esports coach, tila natatakot daw mag-build from scratch ang koponan kaya ayaw pakawalan ng kanilang mga manlalaro. Sa vlog naman ni Bon Chan, binunyag niya na may mga organization na tinetake advantage ang mga player na out of contract na dapat pero sinasabi sa ibang teams na nasa ilalim pa ng kontrata.
Syempre, i-relay ko sa management. Sabi ko, si ganito gustong lumipat sa atin. Pwede bang kausapin niyo yung management niya? Tingnan niyo kung libre ba or magkakaroon ng buyout or mag-a-agree dun sa price na itinakda ng kung sino mang org. And kadalasan ang nangyayari, pag nalaman nilang ay, yung player natin gustong lumipat ng Blacklist, magugulat ka yung presyong gustong ibigay. Sobrang laki. Yung sobrang parang, teka, parang presyong ayaw pa buyout to. Magugulat ka sa halip na wala na palang contract yung player at gustong lumipat ng Blacklist, sasabihin, within contract pa yan, ganon, ganon, ganto, ganto, eto yung mga kailangan nyo bayaran. So, kumbaga, tinetake advantage ng mga in charge dun sa mga paglipat ng mga players, maaaring manager or general manager. Di ko sure, iba't iba yung mga staff na in charge sa bawat org.
Nagpayo rin si Bon Chan sa mga organization na dapat kausapin ng maayos sa mga manlalaro na gusto nang kumala sa kanilang koponan para malaman ang dahilan at kung pwede pang magawa ng paraan. Samantala, sa isang live naman ni Aurora content creator Oh My Venus, sinabi nito na dati niya nang alam ang tungkol sa 25 million na buyout para sa mga player ng isang koponan. Hindi naman na dinetalye ni Bon Chan at Venus kung sino-sino ang mga player na ito at ang koponan na sangkot sa issue.